Justice is served.
Pamilya sa Alabama, nakita ang mga magnanakaw na pinasok ang bahay nila na kanilang hinuli at tinutukan ng baril. Isang pamilya sa Alabama na biktima ng isang home burglary noong Biyernes ang nakahuli sa mga magnanakaw Linggo ng hapon. Tinutukan nila ng baril ang mga ito hanggang sa dumating ang mga pulis. Makikita sa home surveillance video na pinasok ng mga suspects ang bahay ng pamilyang Wyatt. Pinapakita ng video na may babaeng kumatok sa pinto ng bahay ng pamilya. Nang walang sumagot ay sinipa ng isang lalaki ang pinto. Kumuha ang babae at dalawang lalaki ng dalawang TV at iilan sa mga pampaskong regalo bago sila tumakas sakay ang isang Ford Ranger pickup. Makalipas ang dalawang araw, habang iniimbestigahan ng pulis ang isa pang pagnanakaw, nakita ng pamilyang Wyatt ang mga suspect na dumaan sakay ang pickup at sinundan nila ito. Dumating ang pulis at inaresto ang tatlong suspect. Nakuha nila ang mga kagamitan na ninakaw nila sa ikalawang robbery habang umaasa ang pamilyang Wyatt na maibabalik din sa kanila ang mga ninakaw mula sa bahay nila.